Trending na naman ngayon ang model actress na si Bea Borres matapos usap-usapan sa social media ang naging revelasyon ng influencer matapos niyang aminin na minsan niyang sinubukang ipalaglag ang kanyang dinadala. Sa edad na 22, nagulat si Bea nang madiskubring siya ay nagdadalang tao. Lalo na't ilang araw bago iyon ay nagkahiwalay sila ng kanyang nobyo. Bagamat hindi niya tuwirang pangalanan kung sino ang ama ng kanyang anak, lumantad naman ang sales vice president ng iShip Logipack Incorporated na si Mera Yamada at diretsahang inako ang responsibilidad. Noong Agosto 12, 2025, sa pamamagitan ng kanyang YouTube vlog, opisyal na ibinahagi ni Bea ang kanyang pagbubuntis matapos magsagawa ng ilang pregnancy test. Ngunit sa panayam kay Toni Gonzaga noong August 24, mas malalim na kwento ang kanyang isinuwalat, ang pagpunta niya sa isang klinika sa Los Angeles, California, upang sana ay ipalaglag ang kanyang sanggol. Ayon pa kay Bea, halos natuloy na siya sa desisyong iyon. Ngunit tatlong magkasunod na senyales ang kanyang natanggap na para sa kanya ay malinaw na tanda mula sa Diyos na pumigil sa kanya na huwag ituloy ang plano. Unang senyales ang biglaang pagbabago ng sitwasyon sa mismong klinika. Pangalawa, ang pag-uusap niya sa isang babaeng nakatabi niya sa eroplano na nagpayo sa kanya na ang mga sanggol ay biyaya ng Diyos. At pangatlo, isang estrangherang babae ang lumapit sa kanya sa New York at nagbigay ng mensahe ng pananampalataya at suporta. Para kay Bea, ang tatlong karanasang iyon ang nagsilbing gabay upang tanggapin ang kanyang pagbubuntis at huwag nang magdalawang isip. Bukod dito, malaki rin umano ang naging papel ng kanyang kaibigang si Andrea Brillantes na nagbigay sa kanya ng inspirasyon at nagmungkahi ng pangalang Hope para sa kanyang magiging anak. Kalaunan, pinili ni Bea ang pangalang Victorious Hope na aniyay sumisimbolo ng panibagong lakas at pag-asa sa kanyang buhay. Ayon kay Bea, sa kabila ng pagiging single mom, natutunan niyang yakapin ang sitwasyon at maniwala na hindi siya pababayaan ng Diyos. Ngayon, puno ako ng pag-asa. Alam kong magiging maayos ang lahat, pahayag pa niya. Ngayon, si Bea Borres ay nagsisilbing inspirasyon sa marami, lalo na sa mga kababaihan na dumaraan sa mahihirap na sitwasyon, na kahit sa pinakamadilim na panahon, laging may pag-asa at bagong simula. Kung nagustuhan ninyo ang aking video, please like and subscribe. Ang channel na ito ay pawang katotohanan lamang at walang halong fake news. Maraming salamat. Ingat!